Isa lamang ang hangad nating lahat. Siguraduhin naaabot ng bawat batang Pilipino, kahit sa pinakamalalayong parte man ng bansa, ang kalidad ng edukasyong nararapat para sa kanila. Malayo pa ang ating biyahe. Ganun pa man, sa isang taong paglalakbay ngayong twenty twenty-three, sa kabila ng mga tulay at pagsubok na kailangang tawirin at mga unos na dumating, nasimulan na nating tahakin ang daan tungo sa ating adhikain. Matatag tayong kumikilos at hinaharap ang mga hamon ng pagkakataon at patuloy na naglakbay upang maabot ang isang panatag at matatag na kinabukasan. Bago tayo tuluyang magpaalam sa taong lumipas, samahan niyo kaming magbalik tanaw sa ating biyaheng twenty twenty-three. Nagsimula po ang ating biyahe sa pag-usisa ng mga balakid na dapat masolusyonan para sa magiging kapanatagan ng mga guro at mag-aaral. Noong Enero, isinagawa natin ang Basic Education Report kung saan iniulat ang mga hamong ating kinakaharap. Kaakibat ng B E R, inilunsad natin ang Matatag Agenda, ang blueprint ng DepEd para sa pagresolba ng mga hamon sa basic education sa bansa. Ang sabi nga nila,
Change must begin
Begin from within.
kaya naman, unang gumawa ang DepEd ng reporma sa loob mismo ng ahensya. Upang mapabilis ang proseso ng paghatid ng serbisyo at mga learning resources, nagtayo tayo ng procurement strand na siyang tututok lamang sa procurement ng DepEd. Gumawa rin tayo ng School Infrastructure and Facility Strand upang mapabilis ang pagtugon ng kakulangan sa mga classroom at iba pang kagamitan sa silid-aralan. Sa taong twenty twenty-three, nakapagpatayo tayo ng two thousand two hundred one classrooms, nakapag-repair ng one thousand two hundred seventy-four, at nakapag-construct ng eight hundred eighty health facilities. Alam natin lahat ang hirap ng daan papunta sa malalayong lugar at eskwelahan. Kaya tuloy-tuloy rin ang pagpapatayo natin ng Last Mile School classrooms. Ngayong taon, forty-five na ang nakumpleto at tuloy-tuloy pa rin ang konstruksyon ng iba pang L M S sa iba't ibang sites. Aasahan po ninyong walang preno ang DepEd sa paglikha ng mga proyekto para sa kabataang Pilipino.
Isa rin sa naging prioridad ng biyahe natin ngayong taon ay ang internet connectivity sa mga paaralan. Sa kasalukuyan, mayroon ng twenty-five schools na napili upang magkaroon ng Starlink connection. two thousand schools naman ang nabigyan ng satellite para sa internet connectivity. May mga na-procure na rin ang DepEd na mga digital education learning carts. Ito ay ang Computer Labs on Wheels na mayroong laptops, hard drives, charging cart at smart T V. Pasikot-sikot man ang mga daan para sa ating tagumpay,
Patuloy tayong uusad. Patuloy tayong maglalakbay.
Patuloy tayong maglalakbay.
ngayong taon, inilunsad din natin ang Matatag Curriculum para sa K to ten. Sa gabay ng ating Matatag Curriculum, mas binigyang focus ang foundational skills sa literacy at numeracy sa ating early grades, partikular sa ating mga disadvantaged learner.
Hindi ngayon ang oras para magpahinga.
Oras para magpahinga.
Sa pagbubukas ng school year, nag-pilot program na agad tayo ng Matatag Curriculum sa thirty-five na mga paaralan sa pitong rehiyon ng bansa.
Hindi tayo hihinto sa pagbiyahe.
Hinto sa pagbiyahe.
Upang masiguro ang learning recovery mula sa epekto ng pandemya, ipinatupad natin ang National Learning Camp na bukas para sa lahat at isasagawa taon-taon. Sa biyahe natin, hindi pwedeng maiwan at malagpasan ang kaligtasan ng mga mag-aaral. Kaya naman, inilunsad ng DepEd ang Learner Rights and Protection Office or L R P O at ang Learners Telesafe Contact Center Helpline na tutugon sa kanilang mga pangangailangan at concerns pagdating sa anumang uri ng pang-aabuso. Naging makulay din ang ating biyahe para sa mga mag-aaral. Matapos ang tatlong taon ng pandemya, binalik natin ang in-person na pagdaraos ng palarong pambansa kasabay ang Learners Convergence, gayon din ang National Schools Press Conference at National Festival of Talents.
Malinaw ang naging direksyon ng DepEd.
Ang naging direksyon ng DepEd.
Alam natin ang kahalagahan ng nutrisyon at pagkain sa mga mag-aaral. Kaya naman sa nakaraang pagdinig para sa ating twenty twenty-four budget, isinulong ng DepEd ang karagdagang pondo para sa school-based feeding program upang mas mapahaba ang ating feeding days sa mga paaralan. Katuwang din ang Go Negosyo, maglulunsad tayo ng mga school garden kung saan ang mga itatanim ng mga estudyante ay maaari nilang maiuwi sa kanilang mga pamilya.
Sa biyaheng ito, gusto nating ligtas ang ating mga guro, may maaayos na trabaho, at makapag-focus sa pagtuturo. Batid natin ang sangkatutak na administrative task na pinapasa sa kanilang mga bagong bayani. Kaya naman, sinisikap nating mailabas bago matapos ang taon ang guidelines para sa removal ng administrative task ng mga guro. Nagsimula na rin ang DepEd sa pag-hire ng mga administrative personnel na siyang gagawa ng mga administrative task sa ating mga paaralan.
Ma'am, dinig namin ang inyong mga hinaing.
Sir, dinig namin ang inyong mga hinaing.
Kaya naman nakipagtulungan tayo sa G S I S para mabigyan ng express lanes at dedikadong account officers ang mga DepEd personnel. Nagbigay rin ang DepEd ng G S I S Personal Accident Insurance kung saan maaaring makakuha ng accidental death or dismemberment hanggang one hundred thousand at medical reimbursement feature for accident-related injuries na hanggang thirty thousand ang mga kawani na makaiibsan sa mga gastusing hatid ng work and non-work-related accidents. Maaasahan ng mga guro na walang preno ang DepEd sa pagkalap ng mga karagdagang tulong at benepisyo, pinansyal man o hindi. May mga lubak man sa daan, patuloy pa ring tatahaki ng mga tulay ng hamon tungo sa ating mga pangarap. Malayo pa ang biyahe, subalit hindi tayo hihinto hanggang sa maihatid sa bawat pamilyang Pilipino
Ang isang edukasyong matatag.
Edukasyong matatag.
Sa naging biyahe natin ngayong twenty twenty-three, nagpapasalamat kami sa inyo sa patuloy na pagsuporta sa kinabukasan ng ating kabataan at sa patuloy na pagmamahal sa Pilipinas. Sabay-sabay nating sasalubungin ang bagong taon, ang bagong bukas, tungo sa isang matatag na Pilipinas. Isang bansang makabata.
Batang Makabansa.